Hello mga do, kaon buto, parang utok di mag-inabno. For today's video, my daily routine is magpakaon ta sa baklang pusa. So ito ngayon ang ating pusa, kumakain siya ng tawag nito cat treats. Yan. Kasi every morning, pinapakain ko siya ng treats niya para masaya ang baklang pusang to. Kasi ang sabi niya sa akon, mayaman daw kami. May pira ako at kaya ko siyang buhayin. Kaya ang happy-happy niya kasi ako ang kanyang mama at papa. Kaya naman gustong-gusto ko talaga mag-alaga ng pusa kasi pareho kaming rar. Arr. Ganun. Pero sa totoo lang talaga guys, gustong-gusto ko talaga ang mga pusa kasi para malapit yung dugo ko sa kanila dahil isa rin akong pusa dati na naging taong bakla. Kaya kung gusto nyo mag-alaga ng baklang pusa, bili na kayo. I mean, mag-adapt kayo para happy, happy, happy lang. Pakain dito, pakain doon, ubos pera, walang pera, walang pera, ganun, ganun.
Go. Meow. Meow na.
At yun, narinig niyo ang baklang pusa, sabi niya, wow! Ganun daw. Paalam sa ulitin. Thank you for watching and like and subscribe. Bye. Mwah.